Pitong gamit na pampaswerte sa bahay. Para pasukin ng swerte ang iyong bahay at buhay, narito ang mga dapat mong ilagay sa iyong bahay ayon sa Feng Shui. May mga pampaswerte sa bahay kang maaaring ilagay para itaboy ang malas at pasukin ng buenas ang iyong buhay sa buong taon. Hindi mo na nga kailangan bumili pa ng Lucky Charms dahil may mga gamit ka na sa iyong tahanan na maaari ding maging pampaswerte sa bahay at magtaboy ng kamalasan sa iyong buhay. Number one. Bell. Ang unang pampaswerte sa bahay na dapat kang magkaroon sa loob ng iyong bahay ay ang isang bell o kampana. Ang tunog ng bell ay effective bilang pangtanggal at pagtaboy ng malas at negative energy sa loob ng iyong bahay. Pwede mo rin itong gamitin sa iyong tindahan o opisina para paalisin ang mga negative energy na nagbibigay ng conflict sa trabaho at malas sa negosyo. Kailangan mo lang ikalembang ito sa paligid at sa loob ng iyong bahay, tindahan o opisina para sigurado ang swerte mo. Ipinapayo na ilagay ang bell sa kwartong hindi masyadong napupuntahan para hindi ito pamahayan ng mga bad spirits. Number two. Bawang. Ang bawang ay effective na pangtaboy ng negative energy. Dapat ay ilagay ito sa south sector ng bahay na kung saan pinaniniwala ang malas ngayon. Dahil dito magsisimula ang inggitan, galit at iba pang negative energy na maaaring makasira sa iyo. Kailangan ding palitan agad ang bawang kung ito ay tuyo na para maging effective pa rin ito sa pagtaboy ng kamalasan sa bahay o tahanan ninyo. Para mas makaiwas sa malas ay iwasan ding maglagay ng mga bright lights o kahit anong fire element o kulay pula at kulay green o wood color sa south sector ng iyong bahay. Ito ay ang sektor ng bahay na pinagsisimula ng mga away, court cases at misunderstanding. Number three. Asin. Para naman sa maayos na kalusugan, makakatulong ang asin bilang panlaban o pang-cure ng illness o sickness star. Dapat lang maglagay ng isang baso nito sa northeast sector ng iyong bahay para magamot ang mga misfortune na may kinalaman sa sakit o illness star.
Number four. Tubig. Para naman makaiwas sa number seven star na nagdadala ng thief, robbery, cheating at betrayal ay dapat maglagay ng isang basong tubig o aquarium sa southeast sector ng iyong bahay. Isang paraan ito para hindi ka manakawan lalo na kung ikaw ay may negosyo. Dapat ding iiwas na iharap ang iyong bed o kama sa southeast na direksyon ng bahay para makaiwas sa cardiovascular at cerebral disease. Ilagay ito sa northeast direction na pinaglalagyan ng asin para makaiwas sa insomnia at iba pang sakit. Number five. Speaker. Para naman maka-attract ng magandang balita at masaganang buhay, dapat maglagay ng speaker o radio sa northwest na bahagi ng iyong bahay. Ang madalas na pagpapatugtog din nito ay isang paraan para makapagtaboy ng mga bad energies sa loob ng bahay mo. Ang paglalagay rin ng mga office materials gaya ng computer, phone at iba pang communication devices sa northwest o west part ng bahay o opisina ay tumutulong para maging productive ang trabaho o negosyo mo. Number six. Bato at lata. Isa pang hindi maswerteng corner ng bahay ngayon ay ang southwest corner na kung saan makikita ang five yellow misfortune star na maaaring makapagdulot ng financial loss, injuries, worries at unexpected obstacles at calamities. Para kontrahin ito ay maglagay sa corner na ito ng limang kahit anong klaseng bato sa loob ng isang lata at takpan ito. Number seven. Halaman. Ang paglalagay din ng halaman sa west corner ng iyong bahay ay makakatulong para magkaroon ng magandang kalusugan sa buong taon. Isa sa ipinapayong halaman na maaaring ilagay ay ang bamboo na sumisimbolo sa longevity. Kailangan ay panatilihin itong healthy at green para masigurong may natural elements sa loob ng iyong bahay na magiging pampaswerte sa buhay mo.